Ito naman, Roseanne, yung magiging kwarto mo. Ako pumili ng mga laruan na yan. Nagugustuhan mo ba?
Opo, ang dami-dami po nito. Maraming salamat po.
Sige lang, pili ka lang dyan. Sa'yo naman lahat yan eh.
Ang lahat ng ito'y para sa'yo. Luha at tagumpay, dulot lahat sa'yo. Lahat ng himig at awitin, lahat ng isip at damdamin, handog ko lahat, alay ko lahat sa'yo. Ang lahat ng ito'y dahil sa'yo, sapagkat ikaw ang tanging ligaya ko.
Roseanne?
Bakit po?
Hindi mo naman kailangan itago yung mga luha mo. Alam kong nalulungkot ka.
Sorry po, Mr. D, ah.
Hindi mo naman kailangan mag-sorry. Kung saan-saan ka na napunta. Kung sino-sino nang nakasama mo. Pero hanggang ngayon, pakiramdam mo, mag-isa ka pa rin. Ako, Roseanne, I've been alone all my life. Kaya naiintindihan ko kung gaano kalungkot ang uuwi sa bahay ng walang sasalubong sa'yo. Wala kang pamilyang uuwian. Pero ngayon na nandito ka, pakiramdam ko eh, talagang pinagtagpo tayo ng tadhana para magkaroon ka ng magulang na magmamahal sa'yo.
At magkaroon naman ako ng anak na mamahalin ko. Ayaw mo ba ako maging tatay, Roseanne?
Mr. D, pwede ko po ba kayong tawagin Papa?
Of course, Roseanne. Pwedeng pwede. I would like that very much.